Okay, so bago lang nigawas ang results sa um, National Qualifying Exam for School Heads. O gitanaw nako ang DepEd Memorandum fifty-nine Series twenty twenty-four. Nga naa sila mga kada region naay top, murag top twenty siguro na. So una ang N C R. So na yung mga ninety, no, grabehan ninety kapin. Pero kung ka biliban kaning Region one sa Ilocos, ninety-nine kapin sila tanan. Usa ra nga nila, bright ni nila eh. Ako pasar man gani ko. Unsa kang unsa giunsa kani nila no pagtuon or, or review center ba kani? Mayuhay kamo, unsa inyo kasultihan eh?